Hello, magandang araw po mga kabayan. Ako po si Mr. LG Alivio ng ICSA Education Support Services po. At tayo po yung authorized partner ng CAP College po dito sa Middle East. Yan. So, kumusta po tayo mga kabayan? No? Sa ngayong araw kasi na ito ay mayroon po tayong talakayin na importante din ano dahil marami pong mga lumalabas na mga post doon sa Facebook na may mga institution po na nagsasabi na affiliated daw po sila ng CAP College. At yung mga kabayan natin or mga OFWs nandito sa abroad, pwede po mag-enroll sa CAP College under po nila. Which is, hindi po yung totoo. Okay? So, paano po natin mapatunayan yan na ang ICSA Education Support Services lang po ang authorized partner ng CAP College? So, paano po yan? Kasi, noong February 1, 2018, mayroon pong ini-issue ang CAP College po para sa ICSA Education Support Services na Certificate of Authority. So, nagbigay po ito ng authority ng ICSA na sila po yung mag-facilitate ng enrollment, sila po yung mag-facilitate ng mga or mag-initiate ng mga activities para po sa mga estudyante ng CAP College dito sa abroad or dito sa Middle East. Okay, particularly po dito sa Kuwait, sa UEA, sa Bahrain, sa KSA, sa Qatar, at saka sa Oman. Ayan. Actually, sa Jordan, mayroon din po tayo eh. So, yan. Isa po yan sa makikita natin po yan. Oh. Makikita natin, ilagay natin dyan sa screen yung ano po, Certificate of Authority which was issued February 1, 2018. At upang mabigyan talaga ng bisa o mabigyan ng mas mabigat na bisa yung Certificate of Authority na yun, pinanotarize po natin yun. Ano? Yun. So, noong August 17, 2018, nag-issue na naman po ang CAP College, which is notarized na po ito ng isang abogado, ng Certificate of Authority and Collaboration. Para klarong-klaro talaga na kasi maraming mga estudyante ay mga magtatanong, mga mag-i-inquire kung ano ba talaga tayo ng CAP College, yung ICSA. Yes po, so yan. Ipakikita po namin yan sa inyo, yung dokumento na yan, na napagtunay na talagang tayo yung authorized representative ng CAP College at wala na pong iba. Yan. At ang nangyari, after that, mayroon pa ding mga lumalabas na ano na mga post sa Facebook na kesyo sila affiliated ng CAP College, pwede kayong mag-enroll dito. Kaya ang CAP College na naman ulit, nag-issue na naman noong October 29, 2019 ng announcement na ang CAP College sa mga bansang ito, siya lang po yung kapartner ng CAP College po, yung ICSA, at wala na pong iba. At kung sino man ang mag-enroll sa CAP College through these institutions na nagsasabi na affiliated sila, hindi po yun i-honor ng CAP College. Kaya mag-ingat-ingat po tayo mga kabayan kasi marami na pong scam ngayon. No, may mga institutions po na ginagamit yung CAP College kasi ang CAP College po kasi siya po yung isa sa mga pioneers na institution na binigyan ng Commission on Higher Education ng permit or license to na mag-offer ng bachelor's degree program through distance learning. Kaya kasi ang mga OFWs, ano kasi ang makakaya po is distance learning lang po kasi nagtatrabaho nga tayo dito sa abroad, so hindi po pwedeng mag face to face. So ano, yung ano na yan, ginamit ng ibang institusyon na makapag-convince sa mga ibang OFWs na oh, mag-enroll kayo dito kasi distance learning tayo at CAP College, matagal na po ito. Yung ginamit nila po yung pangalan na yun, which is hindi totoo, hindi po totoo. Kaya alam naman natin na hindi po pinupulot ang pera dito, kaya ingat-ingat po tayo mga kabayan, no? So yun po yung masasabi ko regarding po dyan sa mga gustong mag-aral. Ang CAP College po at ICEC Education Support Services po ay nag-o-offer po tayo ng mga Bachelor of Science in Business Administration courses tulad ng BSBA Human Resource Management, Marketing Management, Operations Management, Business Economics, Human Resource Management, at ayun, Operations Management. Mayroon din pa tayong AB courses like AB Psychology, AB IT, AB English Language Studies, AB Sociology, AB Journalism, at marami pa pong iba. At para makasigurado po tayo mga kabayan, pwede po tayong bumisita sa ating opisina dito sa Room 208B, Rolex Twin Towers, Baniyas Road, Deira, Dubai. At pwede din po tayong mag-contact sa ating WhatsApp sa +971 50 790 1248. Yan, ulitin ko po mga kabayan, ingat-ingat po tayo. Marami pong scam ngayon. At ulitin ko po, ang ICEC Education Services lang po ang authorized na partner ng CAP College po dito sa Middle East. Ayan, ako po si Mr. Elsie Alivio ng ICEC Education Support Services po. Tayo po yung Student Affairs Supervisor po dito. At yun, I hope may lesson tayo na natutunan ngayon. So, ulitin ko po, magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po.